Napaisip ka na ba kung bakit ang mga pinakamalalakas na kontrabida sa anime ay desperadong manatiling buhay? Pero isa sa pinakamalakas na demonyo sa Demon Slayer ay ngumiti habang pinili niyang mamatay? Yung moment na yon kung saan si Akaza, ang Upper Moon 3, ay winasak ang sarili niya. Hindi lang ito basta katapusan ng isang demonyo. Ito ang susi para maintindihan ang pinakamadilim na katotohanan sa buong series. At maniwala ka sa akin, kapag nakita mo na itong natuklasan ko tungkol sa huling sandali niya, hindi mo na mapapanood ang Demon Slayer ng parehas katulad ng dati. Isipin mo to, isang demonyo na kayang sumuntok sa bundok, nakikipagsabayan sa Flame Hashira, at lahat ng dahilan para mabuhay ng walang hanggan. Pero pinili niyang mamatay. Ito ang mas nakakagulat dito. Hindi dahil sa natalo siya ha, hindi dahil sa mahina siya, kundi dahil may naalala siyang sobrang powerful na naging walang kwenta na ang immortality. Alam mo ba, bago siya naging si Akaza, bago siya naging demonyo na kinatatakutan ng pinakamalakas na Hashira, simpleng batang Hakuji lang siya na nagnanakaw ng gamot para sa may sakit niyang tatay. Oo, tama ka dyan. Yung demonyo na parang obsessed sa lakas ay nagsimula lang sa pagprotekta sa isang tao. Grabe ang ironic, di ba? Tinawag siyang kriminal dahil sa pagtulong sa tatay niya. At yung mga tattoo na minarka sa kanya, yun din yung naging asul na pattern sa demon form niya. Parang dala-dala mo talagang nakaraan mo, di ba? But wait, there's more. Nung lahat ay nakita siya bilang kriminal, si Master Keizo na may dojo ay may nakitang kakaiba sa kanya. Nakita ang potensyal niya. Nakita niya ang isang taong dapat iligtas. At sa loob ng ilang taon, nabigyan si Hakuji ng lahat. Bagong purpose, bagong pamilya, pati pag-ibig kay Koyuki, ang anak ni Keizo. Nag-aral siya ng martial arts hindi para manira, kundi para magprotekta. Lumakas siya para sa tamang dahilan. Pero ito na yung part kung saan bibigyan ka ng Demon Slayer ng emotional punch sa puso mo na specialty naman nila. Kasi nung nahanap na ni Hakuji ang kaligayahan niya, nung may natagpuan na siyang dapat protektahan, biglang nag-iba ang lahat. Yung mga miyembro ng ibang dojo nainggit sa lakas niya, nilaso ng balon. Namatay sina Keizo at Koyuki at si Hakuji, well, nawala siya sa kanyang sarili. 67 tao ang napatay niya gamit ang kanyang mga kamay ng gabing yun. 67 yan. At alam mo kung sino ang nakamasid? Well, obviously si Muzan mismo. Siguradong naisip na jackpot ang nakita niya. At dito na nagbago ang lahat ng akala nating alam natin tungkol kay Akaza. Nung ginawa siyang demonyo ni Muzan, nakalimutan niya na ang lahat. Ang tatay niya, si Keizo, si Koyuki, lahat yun. Pero ito yung wild part na hindi napapansin ng karamihan. Hindi niya talaga nalimutan ng tuluyan. Naalala pa rin ng katawan niya ang hindi maalala ng isip. Napansin mo ba na hindi siya kumakain ng babae? Kahit binigyan siya ng permiso ni Muzan o yung paraan niya ng pag-alala sa pangalan ng bawat kalaban, may respeto na hindi mo makikita sa ibang demonyo.
Pag-usapan naman natin yung compass needle technique niya. Akala ng lahat sobrang lakas ng abilidad na ito para maramdaman ang fighting spirit. Pero hindi lang pala yan ang buong kwento. Yung technique na yan, galing yan sa hairpin ni Koyuki. Ginawa niyang pinakamalakas niyang sandata ang huling alaala ng pag-ibig. At hindi niya man lang alam yun. Kung hindi yan ang pinaka-tragic na poetic na bagay sa Demon Slayer, <laughs> ewan ko na lang. Naalala mo ba yung laban niya kay Rengoku? Nakita ng lahat to bilang epic battle ng mabuti at masama. Pero kung papanoorin mo ulit, knowing na alam na natin ngayon kung anong alam natin, nung nag-offer si Akaza kay Rengoku na maging demonyo, hindi lang yun recruitment. Desperado siyang iligtas ang isang taong nagpapaalala sa kanya kay Keizo. Sinusubukan niyang pigilan ang isang kamatayan na hindi niya maalala. Yung pagtanggi ni Rengoku na pinili ang kamatayan kaysa mag-compromise. Literal na naulit ang kasaysayan at si Akaza ay nakulong sa cycle na to dahil hindi niya maalala kung bakit sobrang sakit nun. Pero pagdating sa huling laban nila ni Tanjiro at Giyu, nagbago na ang lahat. Nung sinabi ni Tanjiro yung tungkol sa tunay na lakas ay ang pagprotekta sa iba, may biglang nag-click. Lahat ng nakabaon na alaala ay nagsimulang lumutang. At sa unang pagkakataon, sa mahigit isang siglo, naalala ni Akaza kung sino talaga siya. At anong ginawa niya sa revelation na ito? Well, pinili niyang mamatay. Hindi dahil sa mahina siya ha, hindi dahil sa natalo siya, kundi dahil sa wakas naalala niya kung ano talaga ang tunay na lakas. Isipin mo yon, yung demonyo na centuries obsessed sa pagiging malakas ay napagtanto na ang tunay na lakas ay nasa kanya na pala noong tao pa lang siya. Ang kapangyarihang magprotekta, magmahal at gumawa ng mga desisyong masasakit para sa'yo pero makakasalba naman ng iba. Sa huling sandali niya, hindi siya tumakbo papalayo sa araw. Tumakbo siya papunta sa liwanag, papunta kay Koyuki, papunta sa pangakong matagal na niyang ginawa. Kaya nga ang huling laban ni Akaza ay higit pa sa simpleng Demon versus Slayer showdown. Nang tumama sa kanya ang mga alaala, nung nag-click na ang lahat. Hindi tayo nanonood ng pagkatalo ng isang kontrabida. Nanonood tayo ng isang taong nagising mula sa bangungot na tumagal ng daan-daang taon. Isipin mo kung gaano kabigat yung dalang pagsisisi noon. Kaya naman ngumiti siya sa huli. Hindi lang basta namatay. Sa wakas ay nakalaya na siya. At alam mo ba kung bakit sobrang iba ang dating nito? Kasi ang kwento ni Akaza ay hindi lang tungkol sa demon at sa slayers. Tungkol ito sa moment na ma-realize mo na nakalimutan mo na pala kung bakit ka nagsimulang lumaban. Tungkol ito sa kung gaano kadali makalimot ng purpose mo kapag sobrang focus ka sa pagiging malakas. Mas magaling, mas mabilis. Tignan mo na lang kung paano naging full circle ang lahat. Yung taong pumatay ng 67 na katao dahil sa galit nung hindi niya naprotektahan ang dalawang taong minahal niya ay piniling mamatay para protektahan ng marami sa demonyo na naging siya. Hindi lang to character development, ito ay masterclass sa redemption.
Pero alam mo yung pinakamalupit dito? Hindi pala kailangan ni Akaza ng demon powers para maging malakas. Ang tunay niyang lakas, well, nasa puso niya na yon bilang tao. Nasa kagustuhan niyang magprotekta. Nasa kakayahan niyang magmahal ng sobrang lalim na kahit ang pagiging demonyo ay hindi to kayang burahin. Nang tumanggi siyang saktan ng mga babae, nung inaalala niya ang pangalan ng bawat kalaban, nung binigyan niya ng pagkakataon si Rengoku na mabuhay, hindi ang demonyong si Akaza ang kumikilos. Si Hakuji yan, nandoon pa rin, sinusubukan pa rin tuparin ang pangako niya. Kaya siguro si Akaza ay hindi talaga yung kontrabida na akala natin. Baka siya yung wake-up call na hindi natin alam na kailangan natin. Isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi lang tungkol sa kung ilang kalaban ang kaya mong talunin o kung gaano ka kalakas. Minsan, tungkol ito sa tapang na alalahanin kung sino ka talaga. Kahit masakit ang mga alaala na yun, minsan ang pinakamalakas na bagay na pwede mong gawin ay ang piliing itigil na ang pakikipaglaban. Kasi sa huli, hindi lang basta namatay si Akaza, pinili niyang mabuhay. Well, talagang mabuhay sa isang perpektong sandali bilang tunay niyang sarili muli. At kung hindi yan ang tunay na lakas, well, hindi ko na alam kung ano pa. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.